Ang huling kapre sa bundok kalikasan. Sa bayan ng San Isidro, may isang matandang bundok na tinatawag na Bundok Kalikasan. Sinasabi ng matatanda na dito raw naninirahan ng isang kapre na nagngangalang Dumakulem. Noon pa mang unang panahon, siya na ang tagapangalaga ng bundok, isang higanting nilalang na may maitim na balat, pulang mata, at laging may sinding tabako sa bibig. Ayon sa alamat, si Dumakulem ay isang dating mandirigma ng mga diwata. Nang sumakop ang mga dayuhan sa kanilang lupain, humingi siya ng tulong sa mga espiritu ng kagubatan upang maprotektahan ang kanyang bayan. Sa kapangyarihang ibinigay sa kanya, naging isang kapre siya, isang nilalang na hindi tumatanda at may lakas na kayang bumuwal ng sampung punong kahoy sa isang hampas lamang. Ngunit may kapalit ang kapangyarihang ito. Hindi na siya maaaring umalis sa bundok na kanyang ipinangakong poprotektahan. Ang pagdating ng mga dayuhan, maraming siglo ang lumipas, at unti-unting nakalimutan ng mga tao ang tungkol kay Dumakulem. Sa paglipas ng panahon, ang dating mayabong na kagubatan ng bundok kalikasan ay unti-unting napalitan ng mga gusali, kalsada at minahan. Dumarami ang mga dayuhang negosyante na gustong putulin ang mga puno para sa kanilang sariling interes. Isang araw, isang malaking kumpanya ang nagpadala ng mga trabahador upang simulan ang pagtatayo ng isang minahan sa bundok. Wala silang pakialam sa mga kwento ng matatanda tungkol sa kapre. Nagdala sila ng mabibigat na makinarya at sinimulan ang pagputol ng mga daan-daang taong gulang na punong kahoy. Nagising si Dumakulem mula sa kanyang mahabang pagkakahimbing. Naramdaman niya ang sakit ng mga puno na parang sugat sa kanyang balat. Sa unang pagkakataon sa daan-daang taon, bumaba siya mula sa kanyang punong kahoy at humarap sa mga tao. Ang laban para sa kalikasan. Sa takot ng mga trabahador, iniwan nila ang kanilang mga gamit at tumakbo palayo. Ngunit ang may-ari ng kumpanya, isang ganid na negosyanteng nagngangalang Don Gregorio, ay hindi natinag.
Hindi ako naniniwala sa mga alamat.
Sigaw niya habang inutusan ang kanyang mga tauhan na barilin ang kapre. Ngunit walang bala ang tumalab kay Dumakulem. Sa isang iglap, hinipan niya ang kanyang tabako at isang makapal na usok ang bumalot sa buong lugar. Nabulag ang mga trabahador at sa kanilang pagmulat, nakita nila ang isang malakas na bagyong paparating. Ang mga puno ay parang nabuhay at bumalot sa makinaryang dala ng kumpanya. Dinurog ito na parang papel. Takot na takot si Don Gregorio at humingi ng tawad. Ngunit huli na ang lahat. Sa isang iglap nawala siya sa gitna ng makapal na usok at hindi na muling nakita pa. Ang huling alaala, mula noon, walang sino man ang nangahas na sirain muli ang bundok kalikasan. Ang mga matatanda ay muling nagkwento tungkol kay Dumakulem, ang huling kapre at ang kanyang banal na misyon na protektahan ang gubat. Sinasabi ng ilan na tuwing hating gabi, kung titingnan mo ang tuktok ng bundok, makikita mo liwanag ng isang maliit na apoy.